Iniiwan na naman ako ng kasama ko. Ah, sarap. Sarap ng hangin. Lamig. Ganda, lamig. Parang nasa Pilipinas lang. Yan, may nabulol namang dalawa. Yan oh.
Sabi ko sa kanya, mabigat ako, mano.
Ay, di, dyan tayo sa nagbabike. Dyan tayo. Alin? Ay, ganun talaga po. Ha?
Oh, Iglesia, yun oh.
Saan? Ano gagawin natin?
Iglesia yung ano, UP.
Pasok tayo dyan? Ah, mamaya, picture tayo doon.
Para makita sa vlog mo, galing ka sa UP.
Oo. United of the Philippines.
Sabi mo sa vlog mo, dito ko nag-aaral.
Hindi na alam, dito lang nagbabike. Pwede ka naman na dito mag-aral ah.
Pwede.
Mag-aral lang magbisikleta. Diba? Bakit? Hindi mo ba kaya mag-aral ng bisikleta dito?
Pwede.
Aral lang pala eh. Aral lang magbisikleta para masanay.
Ito, ang joggingan talaga ito, no? Santa.
Mas maganda doon, oh. Mas maganda doon sa ano, oh. Sa damuhan.
Ako ha?
Oo, doon, oh. Oh, saan ka nagtitingin? At mabunggo mo yung masalubong ka.
Kaya hindi nga nagagalit yung matanda sa mga ano, bata na yan eh.
Kung saan-saan eh. Eh, dito pala, oh, di banatan mo na. Habang maaga pa. May limit ba ang takbo dito?
Ha?
May limit? May limit ang takbo?
Oh, malinis.
May limit?
Hindi, wala. Wala dito. Ay, yung mga sasakyan siguro maaari na. Yung dami mga...
Ayun oh, 15 lang oh, may limit oh.
Ah, oo nga pala, no?
15 kph lang. Ba, mabilis-bilis na rin yun?
Baka bisikleta.
Kaya nga, eh, dito doon sa bisikleta nakalagay, ibig sabihin.
<laughs> Ang bilis din yun.
Balikan ko.
Bisikleta, 15 kph, ang bilis din na.
Doon, doon tayo. Doon.
Ha?
Ay, matao na doon eh, doon oh.
Saan tayo?
Doon, walang tao. Dito pumupunta.
Ito, nandun na eh. Sige, pagbalik natin.
Ay, punta dito, eh, dami na. Matraffic na dito eh. Ito na. Gulo na sila. Break time. Ba't dito ka pumasok? Dito ka pumasok, eh doon sana sa kabila.
Ha?
Saan tayo magtambay?
Saan? Mamaya na, ikot pa ba? Ikot tayo sa ikot. Dapat doon sa walang masyadong tao. Ay, maganda dito. Maganda kasi wala lubak.
Kaya diretso kaya dito, kahit paikot to, puro diretso yung takbo eh.
Kaya nga eh.
Ilahan dito
Di ba pwede dyan sa kaliwa? Dito? Ay, dyan din tayo galing. Dumiko kanina eh.
Oh, diyan tayo galing kanina.
Eh, dito. Dito tayo lumiko.
Ah, oo, diyan.
Hindi pwede doon?
Pwede.
Mamaya, dyan tayo lusot pag balik.
Diyan tayo lusot. Moy, sa ano tayo daw tayo? Bababa daw tayo ng damuhan. Baba daw tayo ng damuhan. Mag-shooting si Parabnir mo. Yan. Doon naman yan.
Ay, pwede pala doon sa baba, oh.
Kasi isa lang yung template.
Pwede naman dyan, di ba? Ay, maganda, makapal ang damo.
Ito, babalik na tayo. Ito na sinasabi mo.
Oo. Ayan, ubos na nila yung damo dyan, kaya manipis na eh.
Parang ano, parang sa ano, sa Japan ah.
Ay, may apam.
Sabi ako namin,
Nawala na yung ingay nung ano ko.
video ka lang dito.
Ayan, hindi pwede lumusot. Eh, pwede dito. Maganda dito, oh.
Ha?
Wala nang lusot eh. Ay, doon, pababa doon, pwede siguro.
Ah, dito ah.
Ay, pababa.
Ah.
Doon.
Dito?
Oo. Pwede siguro, eh. Pwede nga kotse. Diyan tayo dumaan kanina eh. Ganda, lamig. Parang nasa Baguio lang.
Dito rin tayo kanina.
Ha? Eh, dito tayo eh. Di, tigil muna tayo.
Tigil muna tayo dito. Saan yun? Dumiretso.
Yung mga alam taman talaga tatagos na.
Doon tayo sa may puno yun.
Puno tapos.